Diyos marhay na aga! Sa part 3 ng honey bee hunting natin, samahan niyo ako kung ano ba ang mga importanteng bagay na dapat isaalang-alang para safe at successful ang pag-harvest natin. Pag ganito ngang mag-Holy Week, ay season din ng mga pulot-putyukan dahil ito rin ang season ng mga namumulaklak na puno at halaman na pinagkukunan nila ng pulot. Ano nga ba ang mga importanteng bagay na dapat isaalang-alang natin? Una, dapat nasa kondisyon ng katawan na mag-harvest. Tulad nga nitong i-harvest natin ay napakataas ng bahay nila. At sa estimate natin ay aabot ito na mahigit 75 talampakan o nasa 22 metro. At ang pangalawa ay ang mga gagamitin sa pag-harvest tulad ng lalagyan ng pulot gaya ng aquapack at smoker para ma-relax ang mga putyukan. At kung wala naman ay pwedeng-pwede na ang mga tuyong dahon ng niyog. At syempre para umusok ay haluan natin ng mga medyo dilaw na dahon. Gumamit nga pala ako dito ng HD phone camera lens or zoom lens para kahit gaano kataas ay maipapakita ko sa inyo ng maayos at malinaw ang proseso ng pag-harvest natin. At syempre, ang mga protective gear tulad ng lubid, pero sa case na to, hindi na si Papa gagamit o magsusuot ng mga protective gear na pwedeng makasagabal sa pag-akyat niya sa puno. Di bale na, sanay naman si Papa sa pag-akyat at sisiguraduhin lang na wala dapat matitirang tao sa bahay ng putyukan. At ito nga pala si Tiyo ay gumamit ng dahon ng bunga para daw mas mausok. At sinimulan na nga dyan ni Papa ang akyatin ang puno. Aba, parang si Spider-Man lang. Nakakabilib dahil 60 plus na si Papa pero malakas pa din ang stamina. Ganyan talaga pag sanay sa mabigat na trabaho. Baliwala ang ngalay at pagod. Nung konti na nga lang ang tao, ay nagpatuloy na si Papa sa pag-akyat ng puno. At dahil malaki ang main branch nito, kinailangan pa ni Papa ang magpalipat-lipat sa maliliit na sanga.
Tama, mga siring yan, oh. Ang dangaw.
At nang wala na ang tao sa bahay ng putyukan, ay binawasan na ni Tiyo ang usok. Mahirap na, baka malunod si Papa.
Oo. Oo.
At sa wakas, naabot na din ni Papa ang bahay ng putyukan.
Butangan.
Medyo nakalagpas ng ilang linggo dahil mas malaki na yung nabawas sa pulot gawa ng mga pag-ulan. Di bale na, ang importante meron. Maingat na kinuha ni Papa ang honeycomb pero di talaga maiwasan.
Oo, nakatarikdag baga.
May papatak at masasayang na pulot. At sinalo nga namin dyan ang tabo at para naman masave yung iba. Sayang naman, maiipon din yan. At pagkaraan ng ilang minuto, naubos ni Papa ang hinarvest ng pulot. At sa di inaasahang pangyayari,
Suman. Ata magrinong kita.
Hinulog ni Papa yung anira o yung bahay ng mga uod.